Sa video na ito ay bumiyahe ako ng Joyride sa umaga at pagdating naman sa hapon ay bumiyahe ako ng lalamove.
Ay, maraming salamat sa tip, sir.
So samahan nyo ako sa diskarte na gagawin ko sa araw na ito mga chong.
Dala pesos. Ay, maraming salamat sa tip, bossing.
Let's go!
Thank you po.
Lagi ko kayo pinapanood sa Daniel.
Ayan, oh. Shout out kay Ryan. Ayan. Sabi ni misis mo, ano, bumiyahe ka na.
Nangyari? Ha?
Boss D in the house.
Shout out mga idol.
And what's up sa inyong lahat mga chong? Good morning, good morning! Yes sir, INSHONGTV muli ang inyong lingkod. So ito, gagawa na tayo ng isang serye mga chong para sa ating YouTube channel. Alright, naka-jersey tayo ng Joyride mga chong dahil ang biyahe natin ngayong araw ay Joyride sa umaga, tapos sa hapon lalamove tayo. Alright, so ang araw nga pala ngayon mga chong ay November 6. Ayan, oras na 7:06 ng umaga. So kakalabas pa lang natin sa bahay mga chong. And then pinasukan na ako ng first booking natin kay Joyride. So papunta na tayo sa ating first pickup location mga chong. So samahan nyo lang ulit akong bumiyahe ngayong araw mga chong. Let's go! So ayun na nga mga chong, nandito na tayo sa pickup location dito sa San Pedro, corner Bionco Street. Kaso nadoble daw ni sir yung pag-booking. Nakasakay na daw yung passenger niya, ay yung girlfriend niya. Awit na yan. Unang bookings natin, abala kaagad mga chong, pambihira na yan. Siguro yun yung kaninang ano, sumakay na sa ano, sa kulay pula na rider. Awit na yan. Double booking yung ginawa nila, pambihira yung mga customer na to. Nakakagigil pala talaga yung mga ganitong eksena mga chong. Yung magdo-double booking sila, magdo-double apps. Magbubook sa isang apps tsaka sa kabilang apps. So kung ano yung nauna, dun sasakay. Paano naman tayo? Aray ko bes. Di ko pa naman alam paano mag-cancel na ito mga chong. Awit na yan, unang bookings natin kay Joyride, abala kaagad. Pambihira na yan.
Huwag kayo iiyak.
Ayan, na-cancel na. Visit ka. <laughs> Panira ka ng araw. Pambihira kang customer ka. Sinira mo yung araw ko. Oras na mga chong, ayan oh, 7:22 na. Grabe, halos 15 minutes din tayo dito sa first pickup location natin. Ayan, cancel. Awit, benamano, cancel pa. Aray ko. Wala tayong magagawa. Harap lang tayo ng kasunod na bookings mga chong. Ganun talaga, diba? So update na lang mga chong, let's go. Yeah. Ma'am Angge. Ayun. Hello ma'am, good morning. Ma'am, nagbablog pala ako ma'am. Okay lang sama ka? Ayan. Unang passenger natin si ma'am for today's video. Alright.
Kaya pala eh. <laughs>
<laughs> Feeling vlogger lang ma'am.
Pang buena mano, ma'am. <laughs> Panggas. Pasensya na po ah. Yan. Ma'am Angge, ayan. Sounds like angel. Have a nice day, ma'am. Salamat. So yun, 150 pesos mga chong, buena mano natin for today's video. 145 pesos, may tip tayo na 5 pesos. Salamat, Ma'am Angge. All goods. Tapos kanina mga chong, yung unang bookings ko, 'di ba, yung kinancel ng customer kasi nag-double booking siya. So mabait naman pala kasi sabi niya sa akin bayaran niya daw ako ng GCash para sa abala. So ayun, nag-send si sir ng 50 pesos mga chong. Ayan oh, si Sir Carl yung unang customer natin kanina na-cancel. So 50 pesos. So yun, mabait naman pala yung customer natin kanina. Muntikan ko na siyang isumpa eh. <laughs> Charot lang mga chong. So yun, 150 plus 50 pesos na GCash. So 200 pesos na mga chong, di ba? All goods. Opo, Cristel. 71 lang sir. Yun. Sige bossing, salamat ah. Shout out sir. <laughs> Ang pangalan mo sir?
Justin po.
Sir Justin. Ayan, shout out Sir Justin. Ayan. Salamat po. Have a nice day sir ah. So yun mga chong, second bookings natin yun si sir. Second passenger, 75 pesos. So may tip tayong 4 pesos mga chong, all goods. Malapitan lang yun mga chong, hindi tayo pinapasukan ng long ride, awit na yan. Puro gurami yung pumapasok ngayon ah. Time check mga chong, alas 9 na. Dalawang bookings pa lang, aray ko. Hanap tayo kagad ng pangatlong bookings mga chong. Sana makakuha tayo ng long ride. Alright, let's go! So ito mga chong booking natin, unang booking kay lalamove. So naglalamove na ako mga chong. Santa Mesa going to Marikina, pick upin muna natin. Itong dalawang box. Ang bigat niya bossing. Ang bigat bossing. Cancel natin boss. Dapat kotse yan sir eh. Kasi may limit yung sa motor. 20 kilograms lang, tsaka yung lalamove bag. Unang bookings kay lalamove, cancel kaagad. Galing na isang rider dito kanina eh. Dapat di ko talaga kinuha to. Maling mali.
Aray ko.
Ayan, cancel na mga chong. Awit na yan. <laughs> Ay, unang bookings natin kay lalamove. Kung kailan kumuha na tayo ng lalamove. Eh, girls naman to mga customer na to. Alam nilang ang bigat-bigat ng pangarga. Pintura yun mga chong eh. Tas dalawang box pa.
Huwag kayo iiyak.
Ito boss, dalawa. Tsaka yan. Ayan. Dito na lang yan boss. Dito na lang boss. I-tape ko na lang. Ito na lahat yon boss. Okay. Salamat. Papunta ng Taytay to mga chong, dalawa. Ayan oh. So yung isa ite-tape na lang natin to. Booking natin mga chong, unang booking lalamove La Loma papunta ng Taytay. So hanapan natin to ng kasabay mga chong para hindi siya malumbay, di ba? Para sulit din natin yung biyahe natin. So update na lang mga chong, makakuha na tayo ng pangalawang bookings. Let's go. Tao po.
Lalamove po. Kay Ma'am Mary Ann. Apo. Papunta kay... Oh, Sir Randy. Cainta. Ah, ito lang. Yung bayad po doon na lang. Okay, salamat po. Alright mga chong, pang double booking natin. Ito lang. Buti maliit lang siya. <laughs> O, diba? Diyan ka na sa loob. Yan, diba? Safe ka na dyan. All goods. Tapos mga chong, nag-swipe pa ako papunta ng Taytay, oh. Mapunta kaya sa atin. Ayan, nakuha natin pang triple booking natin mga chong. All goods. So ayun, may nakuha kagad tayong pang triple booking mga chong. Kakapick up pa lang natin ng pang double booking natin eh, diba? So puntahan muna natin to mga chong, pang triple booking natin. Alright, let's go! Ito po, confirm ko lang ma'am, pin. Papunta Cainta. Ayan. Doon na po yung bayad ma'am. Salamat. So ito mga chong, pangatlong bookings natin, pang triple book. <laughs> Ayan. Ang liliit lang ng items natin na nakuha na pang sabay. All goods. So dito ko na lang ito ilalagay sa loob ng bag natin mga chong. Ayan. O diba? Isang bookings. Tapos ito mga chong pang sabay. O diba? Triple book. All goods. So ayan yung triple booking natin mga chong. So puro regular tong bookings na to mga chong. Lahat to regular. Walang pooling, walang priority, basta regular. So ayun, pwede pa tayong kumuha ng next booking mga chong, pang-apat no. Pero goods na to, okay na tong tatlong bookings, masaya na ako dito. <laughs> Ay! So unahin natin yung isa mga chong, yung pangalawa nating na pick up, papunta ng Cainta, sa may ano siya, East Bank Road. Tapos saka na natin ituloy yung papunta ng Taytay mga chong. Unahin natin yung Cainta, di ba? All goods. Sir Randy. Hello bossing. Eto po, 179 lang sir. Ayan. Ay, maraming salamat sa tip sir. Salamat po, salamat. So ayun mga chong, 200 binayad sa atin ni sir. 179 pesos lang yan mga chong eh. Ayan oh, may tip tayong 21 pesos mga chong. All goods. Maraming maraming salamat Sir Randy. Next drop off tayo mga chong. Taytay na tayo, 5 kilometers away. Alright. Alright, we are here mga chong. Baklasin na natin. Sir Daniel po. Eto bossing, dalawa. Ayan. Yun, 190 pesos. Ay, maraming salamat sa tip bossing. Thank you po. Another 200 pesos mga chong, 190. May tip tayong 10 pesos mga chong. All goods. 400 na. Isa na lang mga chong, isang booking na lang ang pupuntahan natin. Ilang kilometer pa? Ayan, 3 kilometers away pa mga chong. So puntahan na rin natin last drop off. Let's go!
Okay na to ma'am. Salamat po. 170 pesos mga chong. So yun, binigyan tayo ng tip na 4 pesos. All goods. Plus 170 pesos. So yun mga chong, meron na tayong 845 pesos. Time check tayo mga chong, 11:47 na. Ayan, magtatanghali na. Hanap tayo ng makakainan. Nagugutom na ako. So yun, food trip muna tayo mga chong. Pwede kumain, te.
Pwede ko nga.
Tingin tayo ng ulam.
May sinigang na rin.
Magkano yung sinigang na ribs?
70.
Yan, sinigang na ribs, 70. So yun, kain muna tayo mga chong. Ayan, kanin tapos pork ribs, so di ba? So yun, kakatapos lang natin kumain mga chong. So doon tayo kumain, no, sa may karinderya na yon. So time check mga chong, 12:03 ng tanghali. Ayan. So magpahinga muna tayo. So habang nagpapahinga tayo mga chong, ay mag-shoutout na tayo, di ba? Shoutout time na naman mga chong. Dito tayo magbabasa ng shoutout mga chong sa long ride booking papunta ng Tagaytay. Ayan. So una nating shoutout mga chong, si Wino TV. Ayan, siya yung nakakuha ng lapag natin mga chong dito sa episode natin na long ride papunta ng Tagaytay. Siya yung nakakuha. Pangalan niya sa Facebook mga chong, Erwin B. Lacson. Yan, sa YouTube Wino TV. Yan, shoutout chong. Shoutout din kay Master Nyonyi. Shoutout kay Daniel Gapas. Shoutout din kay Marvin De Guzman at sa anak niya na si Julia at Jeric at sa kanyang asawa Noriela De Guzman. Ayan, shoutout sa family De Guzman. Alright. Shoutout din kay Mike Anderson. Shoutout din kay Junel. Shoutout din kay Dexter Anastasio. Shoutout din kay Carl. Shoutout din kay Gomen. Shoutout din kay Freddy Belen. Shoutout din kay V1 Moto. Ayan, Lalamove rider din mga chong, vlogger din ni Lalamove. No din kayo sa kanya mga chong pag mayroon kayong time, alright. Shoutout din kay JR Arimbay from Saudi Arabia. Ayan, shoutout chong, ingat ka dyan palagi, alright. Shoutout din kay Raymond Coronas. Shoutout din kay Joshua Bulaay. Shoutout din kay Johnson Pututan. Shoutout din kay Maki Rides. Shoutout din kay Jesse Estopase from Navotas City. Shoutout din kay Joseph Brens Batak. Shoutout. Shoutout din kay Francette Fontaine. Ayan, shoutout po. Shoutout din kay Harold Berbanya Jr. Shoutout po. Shoutout din kay Jelin YouTube Channel. Shoutout din kay Toto Gaming and Guitar ng Cavite. Shoutout po. Shoutout din kay Louie Hawer Uy. Shoutout po. Shoutout din kay Noe. Shoutout kay Arnel Montano. Ayan.
Shoutout din kay Roger Cortez. At shoutout din kay Emmanuel Cruz. Ayan. So ayun, shoutout sa inyong lahat mga chong na nagpapa-shoutout dito sa ating episode na super long ride papunta ng Tagaytay. So maraming maraming salamat na naman sa pag-like, comment at pag-share sa aking mga video. So sunod na shoutout natin mga chong dito na sa Basta Priority. Ayan, hanggang pataas na. So kung gusto mo ma-shoutout mga chong, comment lang palagi. Alright. So hanap na tayo ng next na booking natin mga chong. Pwedeng Lalamove, pwede ring Joyride. So andito tayo somewhere in Taytay Rizal mga chong. So tignan natin kung pasukan tayo ng Joyride dito. Kung hindi naman, kay Lalamove tayo. Alright. So update na lang mga chong. Let's go. Sir Vince po. Papunta ng Maynila. Salamat po. So ito booking natin mga chong. Ayan. Pangapat na bookings natin mga chong, Cainta, papunta ng Maynila. So hanapan siya natin siya ng kasabay kahit isa lang. Maka double booking lang tayo, masaya na tayo mga chong. Alright. So update na lang kung may makuha na tayong pangsabay mga chong. Let's go. Lalamove yan boss. Papuntang Green Hills. Eto sir, papuntang Green Hills po no. Sige po, salamat po. Binigyan tayo ng 150 pesos mga chong. Sinuklian natin ng 50, di ba? So 150 binayad. So yung nasa booking mga chong, pamasahe na ito, pang double booking natin, 143 pesos din. <laughs> Ay, parehas na 143 pesos mga chong. Pero binayad sa atin 150. Yung lima ibibigay natin sa guard house. So meron tayong tip na 2 pesos dyan, di ba? All goods, all goods, naging 145 pesos. So papunta ng San Juan mga chong, Green Hills, yung pang double booking natin. Unahin natin yan kasi naka-priority siya eh. Bago tayo pumunta ng ano to, Santa Mesa Heights, yung Manila mga chong. Ito po yung 5 piso. Salamat. Binayad natin 5 piso mga chong. Ayan yung double booking natin mga chong. Cainta, Manila tsaka San Juan. So ito mga chong, meron tayong travel time 24 minutes, 8.1 kilometers. Papunta ng San Juan Green Hills mga chong. So bakbakin na natin tong dalawang bookings natin. Pwede na to, double booking mga chong. Alright, let's go! So ito mga chong, may nakakilala sa atin.
Subscribe sa ako sa'yo eh.
Ang pangalan mo ulit, Ryan. Ayan.
Lagi ko kayo pinapanood ni Daniel, Dol.
Ayan oh. Shout out kay Ryan.
Oo.
Ayan. Paano, tara na.
Yeah, Dol, tara. Let's go.
Ingat lagi ah, ingat, ingat. Salamat sa panonood lagi ah. Yeah. Ah, Paps, salamat ah. So ayun mga chong. Shout out kay Paps Ryan. Ayan. Nakita pa tayo dito sa may ano mga chong, patagos tayo ng EDSA eh. Ano bang kalsada to? Nakalimutan ko. Basta eto mga chong, shout out sa'yo, Chong Ryan. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood mo. Alright. So tayo mga chong, as usual, papunta pa rin tayo sa drop off natin sa San Juan Green Hills. Alright. So tara, proceed na tayo doon. Let's go!
Ma'am Queen! Ayan. Oh, lalamove. Opo. Picturean ko lang, ma'am.
Bayad ka na, di ba?
Opo, opo. Picturean ko lang, ma'am. Ayan. Okay, salamat po. Alright, item drop off mga chong. So ayun, dito na tayo sa Green Hills. Punta naman tayo next mga chong, Manila naman na tayo. So meron pa tayong travel time na 6 kilometers away mga chong. 6 kilometers. Alright, so bakbakin na rin kagad natin to papunta ng Manila mga chong. Let's go! Ma'am Lane po. Opo, ito ma'am. Picturean ko na lang po siya ma'am. Ayan. 143. Salamat. 150 pesos mga chong. May tip tayong 7 pesos. All goods. Time check mga chong, 2:03 ng hapon. Ayan. So kanina nag-open tayo ng joyride doon sa may Taytay Cainta. Kaso walang long ride. Puro gurami yung pumapasok kanina doon mga chong. Eh syempre pag gurami, ayaw naman natin ng gurami kapag kay joyride. Kaya hindi tayo kumuha. Time check mga chong, 2:04. Hanap pa tayo ulit. Siguro hindi na tayo mag-open ng joyride. Lalamove na lang tayo kasi malapit nang mag-uwian yung anak ko. So kukuha na lang ako ng bookings pa uwi mga chong, pa uwi ng Commonwealth. Alright, so update na lang, let's go. Papunta kay Gretel ma'am, no? Tandang Sora ito lahat ma'am.
Yes, sir.
Okay. Ma'am, yung bayad doon na lang, no?
Yes, sir.
Okay, salamat po. So ito pang-anim na bookings natin mga chong. Mga puto. Picturean natin. Plakak. Goods mga chong. Alright, item pick up mga chong. So ito, pang-anim na bookings natin kay Lalamove. Manila, papunta ng Tandang Sora mga chong. Yung sa Tandang Sora, doon siya sa ano, Floorville Extension. Doon siya sa Baluarte ni Boss Daniel Dala Vlogs. <laughs> Hi! Tignan natin sa Idol Daniel kung nando doon. Pero malamang baka nasa biyahe lang din yun eh. Katulad ko na nasa biyahe, di ba? So kinuha ko yung bookings kasi mga chong, priority. Tapos meron pa siyang dagdag na 60 pesos. O di ba? Ayaw mo pa? Ayan mga chong, naka-priority. Tapos meron pa siyang 60 pesos na dagdag, di ba? Tapos ito lang yung tatakbuhin natin mga chong, malapit lang to eh. Ayan o, 34 minutes, 13 kilometers. So paano mga chong, bakbakin na kagad natin to papunta ng Tandang Sora. Alright, let's go! Ma'am Gretel po, lalamove. Ayan, 239 ma'am. 240 pesos. Okay, thank you ma'am. Ito po lahat ma'am. Isa. Meron pa ma'am. Dalawa. Tapos tatlo. Kaya mo ma'am? Ayan, picturean lang kita ma'am. Okay lang. Ayan, proof of deliver lang po. Okay, salamat po. Eto ma'am. Okay, salamat. So yun mga chong, dito tayo sa Baluarte na <laughs> ano, Idol Daniel Dala Vlogs. So dito yan mga chong, dito siya nagka-car wash. Ayan. Tawagan kaya natin si Boss D. Nasaan na kaya siya? Ayan. Sabihin natin nandito tayo sa Baluarte niya. Yayain natin ng tagay.
Hello?
Kakaalis lang niya. Nasa biyahe siya.
Ay, nasa biyahe siya? Iniwan niya yung cellphone niya?
Kakaalis lang. Hindi, yung isang phone niya to na hindi ginagamit.
Ah, okay. Sige, sige. Salamat ah.
Oh, sige.
Oo. Salamat, bye-bye. Ayun, misis ni Boss D yung ano, yung sumagot. So, kakabiyahe lang ni Boss D. Wala si Boss D, kakaalis lang daw, sabi nung asawa niya. So, wala, hindi tayo makakapag-inom. <laughs> Hindi, charot lang mga chong. Time check mga chong, 3:10 ng hapon, ayan. So, kuha pa tayo ng isang booking siguro palapit ng Commonwealth mga chong bago ako umuwi. Kasi dapat alas 4 nasa bahay na ako kasi mag-uuwian na yung anak ko ng 4:20. So, check pa tayo ng isang bookings mga chong. Alright, hintay muna tayo. Let's go! Sabi ni misis mo, ano, bumiyahe ka na?
Nangyari? Ha?
Boss D in the house!
Shout out mga idol.
Kinuha mo lang incentives?
Wala nga, hindi ko nakuha. Ang hirap pala kunin yan.
Bumiyahe ka alas 5. Shoutout ka muna, Boss D.
Oh, biyahe na ako mga idol. Siyong na muna bahala sa inyo.
Iuwi ko na rin. Hindi na ako kuha ng isa. Pwede na to. <laughs> Baka maatrasado ako ng pagsundo eh.
Langanin na yan eh.
Kaya nga eh.
Pwede na yan.
Sige, Boss D. Ingat, Boss D. Ayun, kakalabas pa lang ni Boss D. Anong oras na? 3:21 mga chong. So, kaninang umaga pala, binanatan niya yung AM rush sa Move It. Kaso, hindi niya daw na-hits yung ano, yung incentives. <laughs> Next time, Boss D, may hits mo na yan. Kasi syempre, bago pa lang eh. 'Di ba? So, ayun, shoutout sa'yo, Boss D. Ride safe palagi, alright. So, tayo mga chong, 3:22 na ng hapon. Ayan, hindi na tayo kukuha siguro ng isang bookings palapit ng Commonwealth. Baka maatrasado ako, baka malate ako sa pagsundo doon sa anak ko. Baka umiyak na naman. <laughs> Hay. So, all goods na tong kita ko mga chong. Pwede na to. Bawin na naman ulit tayo bukas. Syempre, lagi nating isipin palagi mga chong na meron at meron pang bukas na darating, di ba? Kung inalat ka ngayon, bawi na lang bukas. Kung swinerte ka ngayon, pahinga ka bukas. Di, charot. <laughs> Di, tuloy-tuloy lang biyahe mga chong, syempre, di ba? So, ano na tayo, mag-off duty na. So, sa biyahe naman natin ngayong araw mga chong, lumabas tayo kanina, alas 7 na. Natapos tayo alas 3, di ba? Kasi napatambay tayo doon sa baluarte ni Boss D. So, ilang oras lang yun? 8? Tama ba? 8 hours? Oo, 8 hours din yung biyahe ko ngayong araw mga chong. Tapos, naka dalawang bookings lang tayo kay Joyride. Kasi medyo inalat tayo doon eh. Naumpisan tayo kasi ng ano, ng cancel sa kanya. So parang inalat na tayo, hindi tayo pinasukan ng mga long ride. Puro gurami yung pumapasok. Eh ayaw ko ng gurami kapag ano eh, kay Joyride. Kapag AM rush talaga mga chong, inahabol ko lang doon yung mga long ride eh. Kaso nga eh, bibihira yung long ride kanina kaya goals. Pero kahit ganun mga chong, Bookings naman natin kay Joyride ay kumita rin ako ng 275 pesos doon mga chong. Tapos naman kay Lalamove mga chong, naka-6 na bookings lang din tayo ngayong araw. So yung bookings ko kanina, isang triple booking, tapos isang double booking, tapos isa na single bookings, di ba? Total of 6 bookings yung nangyari mga chong sa biyahe natin ngayong araw. So pwede na to. All goods na to mga chong. So yung kinita ko nga naman ngayong araw, lahat-lahat, total cash collect ko ngayong araw mga chong ay eto, 1,385 pesos mga chong. Ayan, lahat-lahat na yan. So medyo matamlay yung tip natin ngayon. <laughs> Ay, pero goods lang, ganun talaga, di ba? Swertihan lang sa mga customer talaga mga chong na mga galante mag-tip. So sa atin, okay na yan, 1,385 pesos na total cash collect natin para sa 8 oras na biyahe natin ngayong araw mga chong. Araw ng Huwebes. So ayun. Tapos ibawas natin yung kaltas ni Lalamove mga chong. Ayan oh, 200 pesos yung kaltas sa atin ni Lalamove sa 6 na bookings, minus 200. So ayan, 1,185 pesos mga chong. Tapos yung gasolina natin, ayan, nasa may kalahati pa naman siya. So malinis na yan mga chong, 1185. Goods na goods na yun mga chong, di ba? Para sa 8 oras na biyahe, at least naka 1,000 pa rin tayo kahit papano. So babawi na lang ulit tayo sa susunod na araw o kaya bukas mga chong, araw ng Friday. So nga pala mga chong, yung mga nakaka-encounter pa rin pala ng ano ha, ng mga pag-swipe na bumabalik. Ayan, so i-uninstall nyo lang yung account nyo mga chong, yung Lalamove driver nyo, i-uninstall, tapos saka nyo i-install ulit. Tapos i-login nyo lang ulit yung account nyo para mawala yung bug, para hindi na siya bumalik sa ano pag-swipe mga chong, yung paghanap ka ng pang double booking. Kasi ganun na yung ginawa ko eh, nung nalaman ko yung ganun, ayun na, hindi ko na na-encounter ulit yung pag-swipe na bumabalik mga chong, kahit may nauna ka ng priority na bookings, tapos sasabayan mo pa ulit siya ng isang booking, is pwede pa. Kasi nung nakaraang araw, hindi ako nakapag-vlog nun kasi maulan nun mga chong eh. Pero naka-swipe ako, dalawang priority magkasabay mga chong. Yung una priority, tapos sinanapan ko ng pang double booking, nakakuha ko priority pa rin. So pwede pa rin pagsamahin, pwede pa rin mga chong yung priority na dalawa. So wag na tayong matakot na mag-swipe ng una nating bookings na naka-priority, kasi pwede na siyang sabayan mga chong, promise. Kasi na-try ko siya nung nakaraan, nung kasagsagan ng bagyo mga chong, yung ulan-ulan. Nakatry ako nun eh, dalawang priority. Hindi ko nga lang na-vlog kasi syempre pag maulan, wala, nakatago yung camera natin, baka mabasa mga chong. Masisira kasi to pag nabasa ng ulan. Kasi hindi to waterproof yung camera ko mga chong eh. Kaya yun. So ayun lang mga chong, hanggang dito na lang tong episode natin. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama at panonood sa aking video. So once again, this is INSHONGTV, ang inyong lingkod, laging nagpapaalala na ang tunay na finish line ay laging nasa ating mga tahanan. So keep safe and drive safe sa lahat mga chong. Mag-iingat lang lahat palagi. Alright, INSHONGTV signing off. See you again next vlog. Bye bye.
Sheesh! Grind lang ng grind mga chong. Let's go! Uwi na! Sheesh!